Sa wakas, kinumpirma ni Xian Lim ang relasyon nila ni Iris Lee. Kumpirmadong in a relationship ang Kapuso aktor, direktor na si Xian Lim at film producer na si Iris Lee. Ito ay pinagtapat ni Xian Lim sa eksklusibong panayam niya sa Esquire na inilathala ngayong Huwebes, Mayo 2, 2024. Tinanong si Xian kung may katotohanan ang naglalabasang espekulasyon na may relasyong namamagitan sa kanila ni Iris. Diretsong sagot niya, "Yes, I am seeing Iris. Just to clear everything, to clear all the speculations. Nagkikita kami at sobrang saya namin." Ayon kay Xian, nagdesisyon siyang magsalita halos 5 buwan matapos ang kontrobersyal na breakup nila ni Kim Chiu para bigyang linaw ang mga haka-haka tungkol sa dahilan ng paghihiwalay nila ng dating nobya na wala naman daw katotohanan. Kabilang na rito ang pagkakasangkot ni Iris na siyang tinuturong third party na umano sa breakup ng KimXi. December 23, 2023, kinumpirma nina Kim at Xian sa publiko na nagtapos na ang 12 taon nilang pagmamahalan. Walang binanggit na dahilan ang dalawa, ngunit mutual decision daw ang paghihiwalay nila. Saad ng Kapuso aktor at direktor sa panayam ng Esquire, "I am ready to talk about it. It's just all over and place and I think ang dami ng dagdag, ang dami ng bawas. Naglabas naman kami ni Kim ng statement to clarify things. Of course, we have so much respect for our supporters and yung nagbi-build namin over the course of 12 years. Pero nangyayari ang mga bagay sa buhay, nangyayari ang hindi inaasahan at naghiwalay kami. It's just pains me na maraming hearsay, maraming dagdag bawas sa kwento." Sabi ni Xian Lim, walang third party. Isa-isa ring sinagot ni Xian ang kaliwa't kanang akusasyon binabato ng mga netizens sa kanila ni Iris. Una na rito ang pagkakadiin kay Iris na ito ay umano ang sumira sa mahigit isang dekadang relasyon nina ni Xian Lim at Kim Chiu. Pagbabahagi ng Kapuso aktor, "Ito ang magbigay na gusto kong ilinawin. Number one, na may third party involved in the breakup with Kim. Walang third party. Yun lang. That plain and simple." Mariin ding binulaanan ng aktor ang nababalitaang sekreto silang ikinasal ni Irish at nagli-live-in na sila.
Paglilinaw niya, isa pang bulong-bulungan kapag nakikita ko ang mga kaibigan ko, yung mga taong huling nag-aalala sa mga bagay na ito, kino-congratulate na ako. Sabi nila, "Congratulations on the marriage in New York." At ako, parang hindi, hindi ako kasal. And there's also this one absurd article or one thing said about me, that I have been living with someone for years na daw. The only people I live with is my mom, my lala, my lolo. These are the things na parang it's just absurd and it's just bakit? May mga bagay na nangyayari sa buhay na hindi natin nakokontrol at hangga't hindi natin gustong mangyari, nangyayari ang buhay. Dagdag pa niya, ang busy-busy ni Iris, ang busy-busy ko has a lot on her plate and I have a lot of my plate. And you know, she doesn't deserve all that flack. We don't deserve that because all the things na people are saying, there's no truth to any of it. Bago ang naging pag-amin ni Xian ay nakailang beses na silang naispatan ni Iris na magkasama.